Ayun, palakpakan po natin ang ikalawang pangkat.
Malaya ka na ba? Malaya ka na ba?
Hindi pa.
Zoom gali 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 zoom gali gali. Zoom gali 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 zoom gali gali. Zoom gali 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 zoom gali gali. Zoom gali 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 zoom gali gali.
Wikang Pilipino sa aming dakila.
Sa bawat puso, diwa'y siya nagtitika. Nagtitika! Oo! Nagtitika!
Sa bawat sulok ng ating bansa.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Ito'y wika ng pagkakaisa
at wika ng pag-asa. Wika ng palaya sa isip at diwa. Wika naghatid ng tamang aruga.
Wika sa puso ay nagbibigay lakas. Wika sa ating lahat ay nagbubukas.
Sa bawat salita, sa bibig ay bumubukal. Sa bawat wikang Pilipino tumataginting. Sa puso ng bawat Pilipino. Umalingawngaw!
Umuulit, sumisigaw!
Umalingawngaw!
Umuulit, sumisigaw!
Umalingawngaw! Umuulit, sumisigaw! Pilipino! Wikang mapagpalaya! Sa amin ay pag-asa, sa amin ay biyaya. Wika sa puso, diwa ay lumalaya. Sa bawat Pilipino, ika'y kayamanan, ika'y dakila. Sa pag-aaral at sa bawat aralin.
Wikang Pilipino
sa amin ay gabay. Sa bawat batang may pangarap at mithiin. Wika ng pag-asa, wika ng tagumpay.
Pilipino, wikang mapagpalaya.
Sa amin ay pag-asa, sa amin ay biyaya.
Wika sa puso, diwa ay lumalaya. Sa bawat Pilipino, ika'y kayamanan, ika'y dakila.
Zoom, gali, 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 zoom.
Gali, gali, zoom, gali, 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 zoom, gali, gali. Zoom, gali, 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 zoom, gali, gali.
Sa pagyabong ng kulturang sariling atin, wikang Pilipino'y ating yakapin.
Sa bawat araw, sa bawat umaga.
Wikang naglalakbay, wikang mapagpalaya.
Pilipino, wikang mapagpalaya.
Sa amin ay pag-asa,
Sa amin ay biyaya. Wika sa puso, diwa ay lumalaya. Sa bawat Pilipino, ika'y kayamanan, ika'y dakila. Zoom, gali, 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 zoom, gali, gali. Zoom, gali, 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 zoom, gali, gali. Zoom, gali, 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 zoom, gali, gali. Zoom, gali, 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 zoom, gali, gali.
Pilipino! Wikang mapagpalaya!
Ayan.